Ah, good, good morning guys. Uh, world experience na naman. Kahapon ay uh, may nagpakilalang N P A na nanghihingi sa akin ng one hundred fifty thousand. Hindi umano ay pambili niya ng Armalite na gamit na gamit umano ng kilusan nila. Ah, ang sabi ko naman, ako ay isang magbubuti lang at yung bahay namin ay ito, oh, butas-butas pa nga. Ayan, oh, puro tulong nga dito sa loob. Ayan, oh, tulong hanggang doon. Oh, tagpi-tagpi yung bahay namin, tapos hihingan ako ng one hundred fifty thousand. Tapos sabi niya marami daw nakapark na masakyan sa bahay namin. Ay, yung mga nakapark na yan, yung mga junk yan, ayan, oh. Yung hakot namin, mga pera na galing sa Bombay yan, galing sa bangko, galing sa boss namin, sa mga pinanser. Hindi ko pag-aari ang mga yan. Pagka nagkasingilan, baka kulang pa pambayad ko sa mga utang ko yan. O ito, buhay namin dito na junk shop. Kaya kung nanonood ka na, kung totoo ka mang N P A ka, hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa inyo. Hihingan niyo ako ng one hundred fifty thousand. Ayaw pa niya yung five hundred uh, weekly na bibigay ko. Gusto niya raw biglaan na one hundred fifty thousand yung bibigay ko. Eh, ito naman, inireport ko sa pulis. Sabi naman nila, eh, huwag ko lang daw intindihan kasi pag nagbigay ako, uulit-ulitin na naman nila yan. Kaya kung nanonood ka na, kung totoo ka man, legit ka man, tignan mo yung buhay namin, hindi ko kaya yung hinihingi mo na one hundred fifty thousand. Ayan. So sa mga naka-experience nito, pa-comment na lang kung anong ginawa nyong remedy. Kung totoo ba to o scam lang. Kasi hindi rin kami makapanatag, lalo na sa gabi. Siyempre iniisip namin na kung hindi raw kami magbibigay, ay kukuha raw siya sa isang pamilya namin para makita niya kung pakita niya kung na legit sila o hindi. Kaya ito, nawo-worried kami. Sa gabi hindi kami makatulog sa mga pinupunta namin, vigilant kami. Kaya halos lahat, marami naman tayo dito sa amin, di na namin ay kilala yung mga taga Maddela talaga. Eh, alam pa niya yung mga pangalan namin, mga address namin. Alam niya na may mga sasakyan na nakapark sa mga tabi ng bahay namin. Ayan, mga junk yan. Inutang namin sa Bombay yan, utang sa bangko. Kung alam na niya lang yung pinagdadaanan namin ngayon. Kaya lang kami maraming tauhan kasi, ayun, pinagkahati-hatian yung konting grasya. Eh, pwede nga sana kahit wala ng tauhan, kaso kailangan naman din uh, tumanggap kasi wala din silang pangkain ng mga kalalo mga kapitbahay natin. Uh, huwag niyo naman kaming, uh, kung totoo man kayo, huwag niyo naman kaming patulan. Tsaka hindi ganyan pagkakilala namin sa inyong N P A. Ayaw pa niya yung barya-barya, gusto niya yung biglaan one hundred fifty. Uh, so panoorin niyo kung paano namin, paano niya kami kinonversation, paano niya kami tinawagan. Dahil sa kalituan ko at panginginig ko na noon, hindi ko na na-loudspeaker yung usapan namin. Oh, thank you. Uh, sana uh, may tumulong sa akin. Thank you.